Ayan, good morning sa lahat. Ako po ay isang pasyente ng gout, gouty arthritis. Dumaan po sa page ko itong PGH Doctor Personnel na nagko-commercial nito na napakaganda daw at effective itong BEEVENOM. Dumaan po ito sila sa Facebook page ko. So, mga ilang araw din bago nag-decide ako na sige, mag-order ako. So, nang i-click ko yung link nila, lumabas yung detail paano mag-order. So, nag-order ako. Meron pa silang sinasabing pag hindi effective, ibabalik yung pera. So, convincing, niwala ako. After 3 days, ito po yung dumating. Kinuha ko yung buy two take two nila na promo. So, more than 1,000. Ibig sabihin, more than 300 ang isa nito. Ganito kaliit siya, oh. At ang laman nito ay kulay puti. No? So, nag-message ako after 1 week ko ginagamit na wala namang epekto. Simpleng-simple ang palusot. Wala tayong magagawa. Maling store ang naorderan mo. <laughs> Ayan o. Ubos na. Wala pang epekto. Samantalang sila ang nagkuha ng detail ko. Sila ang nagbigay ng detail paano umorder. Ayan. Hindi naman ako naghanap ng store. Ay, nagsasalita yung doktor personnel ng PGH eh. Eh, naniwala tayo dahil doktor nga eh. Isa palang malaking scam. Ito po ang patunay at patotoo. Ayan. Ubos na oh. Hanggang ngayon, namamaga pa rin yung paa ko. Walang epekto. Ha? Walang epekto. Patuloy pa rin ako nagsasuffer sa pain. So kung talagang may mga peking nagbibenta dyan ng fake na BEEVENOM, ipahuli nila. Ba't nila pinapahuli? Kasi sila nga yun eh. Ha? Ibang sa pinapakita nila sa commercial na parang kulay dilaw. Ito naman kulay asul. Napakadaling lumusot, di ba? Sabihin lang. Mali yung tindahan na naorderan mo. Eh, wala ka na. Tapos na usapan doon. Tandaan po, ayan oh. Made in USA pa.
Kaya yung BEEVENOM na yan, scam yan. Isang malaking scam, isang malaking panluloko sa tao. Dapat sa inyo pinapahuli kayo.